Ayan po ang kanilang tanghalian. Dahil si Papa Fernan nila ay naglalaban ng basahan sa likod. Kaya, ayan po. Ako muna yung nag-ahin sa kanila. Tapos si Kuya Barako nila ang magpe-pray ng sarili niya. Ah, Barak, pray muna. Ah, Barak, umpisa mo na magdasal. Ayan po, umpisa na po ni Barako ang pagdadasal. O, pray na Barak, tungo na. Thank you po Lord sa blessing na binibigay niyo po sa amin sa araw-araw, sa pagkain po na nakahain sa aming Barako Family. Maraming maraming salamat po sa inyong pagpapala sa amin. Amen. Ready na, kakain na. O, kain na. Kain na. Sino wala? Bibi, sa kabila ka, Bibi. Dave, ayun sa inyo, sa kabila. Dave, eto sa'yo, Dave. Dave. Si Bibi <laughs> kani-kanino sumalo eh. Bibi, eto sa'yo sa kabila, Bibi. Ayan po yung kanilang pagkain. Inihaw na isda ang kanilang ulam. Ayan po. Yung tatlo kahit may tag-iisa na silang plato, nagsasalo pa rin sa isang plato. Ayan, makikita nyo po na ganyan sila kaganang kumain. <laughs> Tinali ko po yung tatlong bulilit. Gawa nga po ng after nilang kumain, manggugulo lang yan sa mga malalaki. Kaya tinali ko para pagtapos nilang kainin yung kanilang pagkain, nandun lang sila sa side na yun. Ayan, nilagyan nga rin po pala namin ng saging na saba yung kanilang pagkain. Ayan, makikita nyo po may saging na saba. Ayan. Barak kay ano yan? Kay Iron Barak. Barak, usog doon. Kay Iron yan. Clear! Sa kuya mo yan. Gracia! Gracia! Sumalo na si Gracia kay Milky. Patignan mo pa, oh, si Gracia sumalo na kay Milky. Palibasa wala ka eh. <laughs> Ay, hindi nakikinig sa akin eh, oh.
Gracia!
Sa'yo lang talaga eh. Kaya si Janelle po talagang mabagal kumain. Kaya mapapansin nyo, lagi nahuhuli si Janelle sa pagkain.
Gracia. Lips! Gracia!
Tagahugas ng plato si Gracia. Si Mami Diba, natira yung saging na saba. <laughs> Iniiwan niya talaga para maging pamutat. <laughs> Ayan, tingnan niya po. <laughs> Sa huli niya kinain yung saging na saba niya. <laughs> Ayan, kinain din ni Diva yung saging niya. <laughs> Iniwan pa talaga pinanghuli. At ayan po ang kanilang tanghalian. God bless po sa ating lahat. Salamat po sa tumapos ng video na to.
Dito kami, sabi kami dyan ni Chris. Ang ingay mo! Ang ingay mo! Patayin mo! Ay, hindi, babatayin. Butterfly yan. Guguhit lang ako bili ng bilog. Ito lang yung ano natin. Ayun na! Hoy, angas! Ay, ay, butterfly! Atag! Huwag kang mang-akay! Naman! Hindi. Kanina pa kayo yun. Pinapakain niyo ba kami para? Wow!
At ayan po, makikita niyo po naglalabas si Papa Fernan ng basahan. Ayan po, God bless po sa ating lahat.